Hello guys, isa na namang video ang ating mai-share sa inyo kung paano gawin ang nabiglang namatay na cellphone. So galing po ito ng Lipa, Batangas. Pinadala ni Recinto RJ Torres. So shout out po sa nagpadala. So dalawang cellphone po ang pinaayos niya.
Parehas po, patay.
Ayan, pinadala niya dahil pinagawa na daw ito sa iba at nung na power off na aksidenteng na power off ay hindi na daw nabubuhay. Bawal daw pala malubat ang sabi niya. So yan po yung dalawang cellphone. So meron pong nakasulat. Basahin po natin yung nakasulat. Ayan, narihit na siya. Sabi ng technician, iwasan malubat at mag-turn off kasi hindi na ulit mag-power on. So yun po yung naging issue niya. So ayan, subukan ko muna siya i-charge. Ay wala talaga siyang reaksyon. Ayan po ang sabi niya, kaso nung nalubat at nag-power off, ayaw na nga mag-power on. Pakigawa na lang, salamat. So ayan, gagawin po natin ngayon. So dalawang piraso po ito, kulay green at kulay blue. So same unit po sila. So gagawin ko ito ngayon ng sabay-sabay. Tingnan natin kung mabuhay pa ba natin. So ayan, sobrang ganda pa po ng unit na ito. So mamaya malaman nyo po kung ano po naging issue sa loob. So yung isa nito ay grabe, meron na pong naputol. So ayan, dalawang Redmi 9T na walang power. Kumbaga deadboot problem po siya. So una, baklasin muna natin yung lagayan ng SIM at alisin natin yung pinaka back housing niya para makita natin ang problema sa loob. So ayan, kukulang po ang gamit natin. Hindi na tayo gumamit ng ibang metal para walang gasgas. So ayan, naangat na natin at kung napapansin nyo po, wala na pong fingerprint na putol na kasi pinagawa po ito dati. Kaya pala nawalan daw ng fingerprint ay nakita ko ay putol na siya. So ayan, pati yung battery niya ay nawala na rin yung mga takip-takip. So halatang nagawa na po talaga dati. So ayan, alisin muna natin yung screw. At i-check natin, tanggalin natin yung mga flex. Yan, lahat. At iangat natin yung motherboard. So dati na itong narehit. Yun nga lang, bumalik ang sira. So narehit na po yung IC nito. So ngayon, ang gagawin natin, gawin nating normal na kapag kahit i-power off ay magto-turn on pa rin at normal na siya. So ayan, unang gagawin natin,
ilagay natin sa PCB holder. At ito ang dapat gawin na para maging normal na siya.
Kapag nagawa na ito ay hindi na po ito mamatay, normal na po siya. So ang ginawa ko dito, inalis ko lang yung bakal. So sinabay ko po ito sa paggawa. Dalawa po sabay-sabay para naman makita nyo kung paano ito ginagawa ang mga patay kagaya nitong unit na ito. So sa ganitong unit naman ay napakadali lang po buhayin ng ganitong cellphone. Unang-una ay alisin natin yung pinaka-caps. Ayan, kapag naalis na natin yung caps, ang gagawin natin, i-reball natin or i-flat natin yung pinaka-itim na IC. So gumamit po ako ng flux para hindi po magsitalsikan ang mga pyesa na maliliit sa gilid-gilid. So ayan, ang ginawa ko dito ay inalat ko lang yan para mabuhay at naging normal na siya. So ayan, kung napapansin niyo po, mayroong mga tingga na lumabas, ay normal po yan kapag ganitong proseso ang paggawa. At kapag nagawa na ito ay hindi na po talaga sasakit ang ulo ng may-ari. So ayan, binarasan ko siya at kailangan dyan hindi tabingi, hindi mabasag, at higit sa lahat, hindi mag-angat at tumalsik. So ayan, Ibinalik ko rin yung pinaka caps niya para naman walang mabawas at normal pa rin lahat maibalik natin sa may-ari. So ayan, hinat-air natin at i-test na natin kung gumana ba yung ginawa natin. So sabay-sabay ko po ito inayos, dalawa. At ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin. Unang-una, ititest na natin kung gumana na ba yung ginawa natin. So dahil galing na ito sa ibang pagawaan at bumalik daw ang sira, ngayon gagawin kong normal na wala nang balikan ang sira. So ayan, itest na natin.
Unang-una, isarado muna natin lahat. Ikabit natin yung mga tinanggal nating screw para dire-diretso ang ating gawa.
So bago ang lahat, shout out muna tayo rito lahat. Ayan. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat. So dalawa po ang ginawa natin dito, sabay-sabay. Ayan. Ititest natin kung gumana na ba itong isa. So yung fingerprint talaga na naputol, hindi ko na pinalitan dahil hindi naman yung kasama sa ginawa natin. Wala namang sinabi ang may-ari. So ayan, nabuhay po siya. Lumabas na po yung kidlat at na-drain po pala ito. So ganun po talaga, iba-iba po ang proseso sa paggawa nito. Merong iba na bumabalik talaga. So ito sa ginawa ko ay wala nang balikan. So ngayon, isunod natin itong isa para makita nyo kung nabuhay ba itong dalawa. So ayan, buksan na ulit natin. So same procedure lang po ang ginawa ko dito, kung paano ko binuksan kanina o paano ko ginawa. So inangat ko lang. Ang kagandahan nito ay kumpleto pa siya, hindi naputol yung
pinaka-flex ng fingerprint.
So ayan, i-remove natin yung screw at ginawa na rin ito dahil yung pinaka-screw nito ay nabutas na yung pinaka-warranty sealed. So ayan, inangat ko siya at binuksan ko lahat, inangat ko yung fingerprint. Yan po yung naputol kanina doon sa isa. Yan. So kanina wala na po yung fingerprint. Ito ang meron pa. At ni-remove natin yung battery, flex, LCD flex, antenna. So dahan-dahan po yung antenna kasi pwede po yan maputol. Ang kagandahan nito, sobrang ganda pa po nitong itong pangalawang ginawa natin. Sobrang kinis pa talaga nito ang loob. So ginawa na ito, nireheat lang, nabuhay, kaso lang namatay ulit. So ayan, same procedure lang ang ginawa ko dito. At tingnan natin mamaya kung nabuhay ba itong dalawa. So ayan.
Ito po yung best technique repair.
Tinanggal ko ulit yung caps kasi po ang caps na yan ay dyan po talaga nagsimula ang deadboot na yan kasi wala pong exhaust, walang butas ang caps na yan. Kaya ang nangyayari dyan ay bigla lang mamatay at minsan naman nawawala ng signal.
Nagloloko ang kamera, minsan hindi mabuksan yung apps.
So ayan, ang ginawa ko rin dyan, nilagyan ko ng flux, Amtech flux po ang tawag dyan. Marami po yan sa online, nabibili. So wag po kayong gumamit ng soldering flux. So ayan, na-i-flat ko lang din. Kasi pag gumamit po kayo ng soldering flux, ay posible na matuluyan ang inyong cellphone. So ayan, lumabas din yung tingga. So yan po yung proseso sa paggawa ng ganito. So ayan, hindi siya tabingi, hindi nabasag. Ayan, yung isa ay bigla na po siyang nag-charge. So normal na po yan. So ayan, mamaya i-test din natin yan kung kapag i-power off ba siya ay mabubuhay pa ba. So ayan, ibalik ulit natin yung caps. Same procedure lang sa ginawa natin kanina.
At malaman natin mamaya kung normal na ba ito. So sa paggawa nito, pag ganitong proseso ay hindi na talaga babalik ang sira. So napaka-satisfied ang ganitong pagkakagawa. So galing po ito ng Batangas, papunta ng Taguig para maayos lang.
Maraming salamat sa lahat po ng nagtitiwala.
Kasi pinagawa na at bumalik ang sira at hindi na niya pinagawa ulit kasi gagasto at gagasto ang nagpapaayos. So ganun ba ang gusto niyo guys? Gusto niyo gumastos ng gumastos, kapag namatay ay ibalik nyo at gagastos ka na naman. So ayan, binalik ko na rin lahat.
Taon na po natin itong ginagawa at lahat po sila ay nagiging success ang lahat po ng nagpapagawa ng ganito.
Ito sa ginawa ko dito, mamaya ititest natin na kapag i-power off natin kung mamamatay pa ba rin ba or hindi na. So ayan, naikabit na natin yung back housing at itest natin, i-charge natin kung mabubuhay ba yan. So sa mga gumagawa pala nito,
Kapag nainitan nyo ang board ay huwag nyo munang isalpak sa loob ng 3 minuto.
so ayan, lumabas po ang kidlat. So kanina wala pong lumabas na kidlat. So napakabilis lang po ng paggawa nito. Inabot lang po ako dito ng 25 minutes sa dalawang cellphone. Ayan guys, lubat na po yung isa at i-charge natin at magbabalik tayo mamaya. So ayan guys, after 15 minutes, ito na po ang nangyari. So ayan, nagkarga na po siya. Yung isa 22%, yung isa ay meron na ring laman. So ititest natin, i-on na natin kung gagana ba siya at mag-power on pa ba siya. So sabay-sabay natin i-on at sabay-sabay din natin i-power off mamaya kung gumana ba at mamatay pa rin ba, kasi nung pinagawa ito dati ay namatay siya. Kapag i-power off or malubat or ma-drain or i-update. Ito naman sa ginawa ko dito ay lahat na po ng bawal dito ay okay na. Pwede na siya ma-reset, mag-update lahat, mag-turn off, malubat. Ayan, kung napapansin nyo po, nagbukas na po siya. At na-check ko dahil may password at hindi ko na hiningi ang password dahil ang ginawa lang naman natin dito ay deadboot lang.
Kapag ganito naman ang pagkakaayos ay wala po ibang madadamay na parts at personal use din po yan at hindi natin pwedeng pakialaman.
So ayan, gumagana ang tinest natin, volume, keyboard, lahat, at pagcha-charge.
At ngayon, itest ko siya na may SIM card kung gagana ba siya kasi pag nagkamali ka rin dito ay pwedeng mawala ng signal.
Ayan, ang gagawin muna natin ay lagyan natin ng SIM. Kasi madalas dito ang mga gumagawa na iba nito ay nawawalan ng signal. Tingnan natin kung nawalan ba ng signal. So ayan guys, lumabas po yung smart. So normal na po ang paggawa natin. So yan lang po ang ititest natin dahil kapag mga ganitong cellphone na kapag namatay, hindi mo na kailangang hingin ng password dahil ang ginalaw lang naman natin ay connected po yun sa signal.
Yung caps lang naman.
So kapag mali ang pagkakagawa ay mawawalan din siya ng signal. So ayan, tinest ko rin yung isa, merong signal pero naka-registered sa Globe. So pwede naman yan baguhin. So ayan, meron na rin siyang signal at naka 4G na siya. So normal po ang ginawa natin. So ngayon, malalaman natin kung normal ba talaga ang ginawa natin. Ang gagawin natin, tanggalin ko muna yung SIM at ipapakita ko sa inyo kung mamatay pa rin ba kapag i-power off. So ayan, tinanggal ko muna yung SIM kasi nag-iisang SIM lang yan, pantis ko.
So minsan nadadala po lahat yan. At ngayon, ititest ko sa inyo kasi ang sabi niya, nirehit ng sabi technician, iwasan malubat at mag-turn off kasi hindi na ulit mag-power on. At kaso nalubat at nag-power off, ayaw na nga mag-power, paki post na lang sir sa YouTube. So kaya nirequest rin po na ito ng may-ari na videohan kung paano ginawa. So ngayon, ipapakita ko sa inyo. Sinubukan ko i-restart kung mamatay pa. Kapag ito hindi gumana at hindi nag-power on, ibig sabihin hindi normal ang pagkakagawa. So ayan guys, lumabas po siya at nag-turn on. So ibig sabihin normal na po ang pagkakagawa. 100% po talaga yan. Satisfied po talaga ang nagpapagawa. Basta ganitong unit lang, Redmi 9T or Poco M3 yan. Yan ang pinaka madaling buhayin. So sinubukan ko pa pangalawang beses. Ayan, 100% lumabas po ang power on. Normal na po ito. Only all na po ito at wala nang sakit sa ulo. So sana guys, sa video na ito ay nakakuha kayo ng kunting idea at kung gusto niyo magpaayos ay
PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV. At huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking video.